Hello mga ka-M S M E, kamusta po kayong lahat? Magandang magandang tanghali, umaga o gabi po sa inyong lahat. Isang linggo na naman nakalipas mga ka-M S M E. Kamusta ang sales ninyo at kamusta ang sarili ninyo? I am always praying that your sales are going always up high, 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 and high, and also okay din pang sarili po ninyo. But anyway mga ka-M S M E, for last week, ang pinag-usapan natin is all about P C A B one oh one, kung ano ba talaga, saan nanggaling ang P C A Bs, paano siya nangyari, paano nagawa, and et cetera. But for this week mga ka-M S M E, second episode natin ito ng P C A B, at sa episode na ito, pag-uusapan naman natin so ano ba ang mga classification, ano ba ang categorization, ano ba yung mga credit points, at kailangan talagang malaman niyo muna mga ka-M S M E kung saan ba kayo qualified or saan ba kayo nakaklasify para malaman niyo din kung ano ba yung kailangan nyong i-prepare ng mga supplementary documents. Kaya the very important pang episode na to, dito kasi natin malalaman na, ah, okay, dito ako belong na category, ah, dito ako belong na classification. So ito pala ang mga kailangan kong makuha, ito ba kailangan ko lang, ito pala kailangan kong credit points, and et cetera. Kaya pa, ano, panoorin niyo na buo ito mga ka-M S M E. Kaya without further ado, let us start our discussion. This is the Goody Yeti, your M S M E advocate, and this is your guide in business. Alright, andyan ka pa mga ka-M S M E, so I assume that you are one of the constructor or your business is related to construction. So for today nga mga ka-M S M E, yan ang pag-uusapan natin is all about P C A B, classification, categorization, and also the credit points. But before we start, I just want to shout out sa lahat po ng mga bago nating subscribers, pati na rin po sa mga lumang subscribers, and also the val sa mga nanonood po ng ating mga video. Maraming maraming salamat po. Kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel at nanonood po kayo right now, it I would really appreciate if you're going to click the subscribe button and also the notification bell so that you get notified if may mga bago akong videos just like this. Tara, umpisahan na po talaga natin ang ating pag-uusapan for this week. So, ang una nating pag-uusapan right now is what is P C A B classification. Pag sinabi natin P C A B classification, mga ka-M S M E, it will classify your business kung saan ka ba talaga belong na, na classification ng P C A B. That could be a general building, general construction, or sa specialty, or sa trade. So, dito natin malalaman kung ano nga ba siya. So, madetermine natin kung saan ka belong depende kung ano ba ang experience ng inyong S T E or the Sustaining Technical Employee. Pag sinabi natin Sustaining Technical Employee, mga ka-M S M E, ito yung parang pinaka-engineer ninyo or architect ninyo. Kaya depende nga siya sa anong klaseng experience meron ang inyong S T E. So, depende din siya kung ano ba klaseng experience meron din ang mismong negosyo po ninyo. Or kung nag-uumpisa kayo, depende kung ano ba ang inyong primary purpose or secondary purpose o pinaka-purpose ng inyong business, or ano ba ang classification or categorization na in-apply ninyo sa D T I or sa S E C, saan ba siya belong na classification kay P C A B. So, yun lang naman, that's all about classification. Yun ang ibig sabihin niya. But for P C A B, meron tayong apat na classification.
Unahin na natin ang tinatawag natin na General Engineering Classification. Under sa General Engineering Classification, mga ka-M S M E, tignan nyo kung dito ba pasok ang negosyo nyo. So kapag dito pasok ang negosyo nyo, ibig sabihin, you are classified as General Engineering Construction. If you're doing business like sa road, highway, pavement and bridge, irrigation and flood control, dam, reservoir and tunneling, port, harbor, and offshore engineering, dito kayo belong. So dito, ito ang classification ng P C A B niyo. Ito yung i-apply nyo na classification sa P C A B. Number two is the General Building Construction. So pag sinabi natin General Building Construction, mga ka-M S M E, ito na yung building and industrial plant, sewerage and sewage, treatment, disposal, plant and system, water treatment plant and system, park, playground, and recreational work. So yan daw yung sinasabi natin sa pagdating sa General Building Construction. And pangatlo natin, mga ka-M S M E, ito naman yung sinasabi natin mga specialty classification. So kung ito yung mga foundation work, structural work, concrete precasting and pre-stressing, plumbing and sanitary work, electrical work, mechanical work, mechanical work ventilation, refrigeration, mechan-, mechanical work ng elevator, conveyor, fire protection work, waterproofing work, painting work, and yan lang siya. So yan po yung specialty natin. So kapag nandito yung inyong focus sa iyong negosyo at dito yung, um, experience ng inyong S T E, so dapat ito ang a-applyan nyo na classification sa P C A B. And lastly, may tatawag tayo na S P trade. So under siya ng specialty, pero sa P C A B kasi, iniba siya, parang letter D siya na classification. So specialty trade siya. Pero ang specialty trade, mga ka-M S M E, sabihin daw nito, you are not allowed to contract for the construction of a house, building, structure, but dependent on your classifications under your trade license, you may carry out various works like electrical, mechanical, plumbing, sanitary, structural, uh, uh, structural steel, concreting, and et cetera. Ibig sabihin, mga ka-M S M E, hindi ka pwedeng ikaw yung magtayo mismo ng building or ng, ng let's say, ng, hindi ka pwede sa general building, hindi ka rin pwede sa general construction, kundi doon ka lang sa mga specialty kung ano ba talaga focus ng negosyo nyo. So, yun yung sasabi nito na specialty trade or the S P trade. So, yan yung mga classification na meron tayo sa P C A B, mga ka-M S M E. I am hoping na makita ninyo kung ano ba, saan ba belong ang inyong company or yung current construction business niyo right now para alam nyo kung ano ba ang mga classification kayo belong kay P C A B sa pag-apply ninyo kay P C A B. We are now done, um, discussing the classification of P C A B. Now, we are going to discuss the categorization naman ng P C A B.
This is very important mga ka-M S M E kasi classification kanina apat lang. And each classification, meron siyang categorization na tinatawag. And hindi ang, ang pag nag-apply po tayo, dapat alam natin kung anong category ba ang ating i-apply. Paano mo malalaman kung anong category ang i-apply ninyo? I-discuss natin siya right now. So again, it is necessary na meron, alam mong category ang i-up-, alam mo dapat kung anong category ang ina-apply mo kay P C A B before ka mag-umpisa talaga sa application. Para alam mo kung ano ba yung titignan mo na pasok ka talaga sa application at sure ka na hindi ka madidisapprove ng P C A B. So, merong seven, major seven category ang P C A B, tapos yung pinakadulungan natin is yung category E or tatawag natin na S P trade. So, ano-ano ba nga ba mga ano-ano nga ba ang mga category na ito? Unang-una is the quadruple A, the triple A, double A, A, B, C, D, and E. So, yung mga category na meron po tayo sa P C A B. Ano naman ang mga criteria para malaman natin kung saan tayo belong na category? Unang-una is the financial capacity. So, itong pinakauna na mga ka-M S M E, dapat alam natin ano na ba ang net worth ng ating business or ng ating negosyo para alam din natin kung saan tayo category belong. Kung meron na ba tayong five million, meron na ba tayong ten million, nasa one billion na ba tayo, or et cetera. So the question is, sir, what if bago pa lang po ang business namin? So pag bago pa lang ang business po ninyo, magdedepende po ang P C A B pag-check po kung magkano ba ang inyong paid-up capital if your business is partnership and corporation. So doon nila titignan kung kunwari ang paid-up capital ninyo is nasa three hundred thousand lang or nasa five hundred thousand lang. So kapag in-apply niyo is quadruple A, tas yung ang paid-up capital niyo is three hundred thousand lang, for sure, hindi po kayo papasa or hindi po kayo i-approve ng P C A B sa inyong license kasi hindi naman po yung criteria na kailangan po nila. Later on, mga ka-M S M E, we are going to discuss ano-ano ba yung mga criteria or credit points per category. Next, the equipment capacity. Pag sinabi natin mga equipment capacity, mga ka-M S M E, it medyo under pa rin siya ng, um, under pa rin siya ng financial capacity kasi once you are going to apply your P C A B license, kasama talaga siya sa questions kung ano-ano ba mga equipments na meron kayo, anong taon, so magkano na kaya siya right now, so mga tipong ganyan. Kaya dapat alam talaga natin kung magkano na ba yung net worth natin. Next, the S T E experience. Pag sinabi ng S T E, again, that is the Sustainable Technical Employee. So, depende siya kung anong klaseng klase, kung anong classification po ninyo para alam nyo kung ano yung S T E ninyo. Depende siya sa classification belong ang inyong negosyo. So, the higher na may experience ang S T E ninyo, the higher na mas ma-okay, depende sa category na ina-apply po natin. So, yeah. So, nakadepende siya sa years, aggregate years, sa Iba't iba experience, ano ba yung mga projects na hawakan niya. But please be mindful mga ka-M S M E, ang S T E, hindi siya pwedeng dalawang company. So ibig sabihin, yung S T E na meron ka right now, you need to make sure na wala siyang ibang pinirmahan na kontrata sa ibang company. Kasi pag nakita ng P C A B na ang inyong S T E ay iba, may iba pang pinirmahan sa ibang company, for sure, hindi po ma-approve ang inyong application. May mga ganyan pong mga narinig kaming story na hindi nila alam na kinuha palang S T E ay may iba pang pinirmahan. So, dapat may, you need to make sure na wala silang ibang kontrata sa ibang company kasi ang S T E is very important pagdating po kay P C A B kasi sila po yung nagche-check ng quality checking, yung safety po ng ating mga employees, sila po ang nagche-check about yan. Next, ano naman yung mga category credit points? So dito natin mapapag-usapan mga ka-M S M E, but dito natin ma-realize kung saan category ba tayo belong. So each category mga ka-M S M E, um, uh, pareho-pareho na siya or pare-pareho itong pag-usapan natin kung anong klaseng classification ka pa per category, pare-pareho lang yung net worth, pare-pareho lang yung S T E experience, at pare-pareho lang yung credit points. Pag sinabi natin category D, dapat ang minimum net worth ninyo is two million. So meron kang credit points na twenty points. Dapat ang inyong S T E ay dapat meron siyang at least three years of experience at meron siyang fifteen points. So dapat kapag category D ka, you need to make sure na hindi bababa ng thirty-five points ang inyong credit points para sure ka na makukuha mo talaga or ma-approve ang inyong application. Kapag category C naman mga ka-M S M E, you need to have at least a minimum worth of six million. So that would be sixty points. Then, ang sa S T E, dapat meron ka ding at least three years. So dapat ang pinaka-minimum credit points ninyo ay one hundred five point five zero credit points. Kapag below one hundred five point five zero credit points kayo mga ka-M S M E, hindi kayo ma-approve sa category C. Kapag category B naman, dapat meron tayong one hundred seventy-seven point five zero credit points. Category A, four hundred seventy-five credit points. Category double A, one thousand three hundred sixty-five point one five points. Triple A, two thousand eight hundred fifty points. Then quadruple A is ten thousand three hundred points. So pag-usapan natin yung minimum worth, net worth mga ka-M S M E. Kasi sa totoo lang, mas mabilis kasi makahanap talaga ng S T E na eksperyensyado. Hindi rin naman, kung for example, ka-M S M E, triple A ka, not necessarily na isang S T E lang ang pwede nyong, uh, isang S T E lang ang inyong kukunin. Pwede din kumuha ng lima, sampo, as long as na makuha niyo yung credit points under S T E. Basta make sure lang na sa inyo lang nakapirma yung S T E na yon. So sa network naman mga ka-M S M E, minimum ang pag-usapan natin dito. Again, kapag category D, at least two million minimum net worth. Category C, minimum six million. B, ten million. A, thirty million.
Double A, ninety million. Triple A, one hundred eighty million. Then the quadruple A is one billion. So, yan mga ka-M S M E, kung alam niyo na kung saan net worth ninyo, sa net worth pa lang mismo, malalaman niyo na kung anong category dapat i-apply ninyo. So, ibig sabihin mga ka-M S M E, kung inyong net worth right now, if nasa six million pa lang, huwag kang mag-a-apply ng category A, category double A, pwede kang mag-apply under category C or category D. Alright? So, yan yung pinaka-importante para ma-sure natin na talagang hindi ka ma-disapprove ng P C A B, kundi i-approve na nila yun. Ah, okay, pasok na pasok siya sa credit points. Alright? Paano pag sinabi natin, sir, meron akong six million net worth, pero, or sabi natin, meron akong ten million net worth, pero ang S T E ko ay meron lang siyang three years of experience. So again, kapag below one hundred seventy-seven point five zero credit points ka, hindi ka pasok sa category B. Kasi category B at is ten million net worth, diba? Pero kung below sa one seventy-seven point five zero, kasi ang three years experience, fifteen points lang yon. So, one hundred points plus fifteen, that is only one hundred fifteen. At ang kailangan mo sa category B is one hundred seventy-seven point five zero. So, kailangan mo talaga tignan kung pasok ba yung credit points mo sa category na gusto mong i-apply on that year or ngayon mismo kung ano bang category ang gusto nyo i-apply. Okay mga ka-M S M E? So yan, so dyan natatapos ang ating categorization mga ka-M S M E at ang ating classification. I am hoping na alam nyo na ngayon, dapat alam nyo na kung paano ba kayo or anong category at anong classification kayo belong pagdating sa P C A B application. Hindi na kayo mahihirapan kumbaga. Hindi na kayo mag-isip, ano nga bang, saan nga ba ako classified? Ano nga, saan ba ako mag-a-apply? Anong classification ako belong? Or ano nga ba ang kailangan kong gawin para ma- malaman ko kung saan ako, uh, pasok na category. So, I am really hoping mga ka-M S M E nakatulong ako kahit paano sa pag-apply ninyo ng P C A B. Alright, maraming maraming salamat mga ka-M S M E kung tinapos yung video na ito. Maraming maraming salamat. And mga by the way mga ka-M S M E, malapit-malapit na natin maabot ang ating milestone na five thousand subscriber. And I am really praying na samahan niyo naman ako na maabot ko itong five thousand subscriber na to bago matapos ang taon. Currently, nasa four thousand seven hundred seventy subscribers na tayo right now. And I am really hoping na makuha ko po talaga yung five thousand subscriber before the end of the year. Please mga ka-M S M E, I would really appreciate kapag mag-subscribe po kayo sa aking channel and kapag nanood po kayo ng aking mga videos. If meron po kayo gustong i-discuss ng mga topic na gusto po natin i-discuss, pwede niyo po siya i-comment po sa ating comment section para pag-aralan po natin at kapag na meron naman po tayong experience, mas madali po siya gawin. So, without, uh, mas madali po siyang gawin. Again, mga ka-M S M E, maraming maraming salamat po. Kita-kita po ulit tayo next week. This is the Goody Addy, your M S M E Advocate, and this is your guide in business. Bye!